Hello! Ako ulit si Muel ng PinoyGamersGuide. Ito ang susunod na episode ng PS1. At ang laro natin ngayon, ang paborito nating lahat, ang Harvest Moon Back to Nature. Yo! Okay. Simulan natin. Ang Harvest Moon Back to Nature ay dinevelop ng Victor Interactive Software para sa PlayStation 1 noong November 22, 2000, at ang publisher ay ang Natsume, ang gumawa ng mga Silent Hill, hindi, Konami pala yun, sorry. <laughs> Okay. Tungkol saan ba ang larong ito? Batay sa introduction ng laro, bilang batang lalaki, ang main character ay pumunta sa farm ng kanyang lolo tuwing tag-init o summer. Ang kanyang lolo naman ay busy sa pag-aasikaso sa bukid ng kanyang lolo kaya kaysa sa kanya. Pero libre naman siyang pumunta kahit saan, sa lungsod, sa city or sa mga gubat, do sa bundok, kung gusto niya. Ang batang lalaki ay napalapit sa tuta o yung aso ng kanyang lolo. At syempre hindi mawala ang mga love sa buhay. Tulad na tong dahil nakatagpo siya ng babae na kasing edad lang niya. At sila ay naging malapit sa isa't isa. Pero hindi alam kung sino yung babae na tinutukoy sa laro. Pero noong tapos ito, pagkatapos, no, noong patapos na ang summer, ang batang lalaki ay kinailangan ng bumalik sa kanyang <laughs> bahay, tirahan. Babalik na siya sa bahay niya kasi syempre, 'di ba? <laughs> At pero pinangako niya sa batang babae na babalik siya balang araw. At ito na ang kasunod nang namatay ang kanyang lolo, ilang taon ang nakalipas. Ang batang lalaki ay lumaki bilang binatang lalaki na. Pero depende sa pangalan ng, walang pangalan yung ano dito eh. Sa Harvest Moon, walang mga pangalan siguro yung player. Kundi mag-iisip ka talaga kung anong pangalan ng player, yung anong gusto mo. Kunyari, well, yung ipapangalan mo sa karakter mo. Parang ganon. Kaya okay, saan na tayo? Ang mayor na at ang taong bayan ay nag-usap-usap At pagdesisyon na nila na pwede siyang maging karapat-dapat na may-ari ng bukid kung may babalik ang farm sa dati nitong itsura sa loob ng 3 taon, 3 years. Kung hindi naman niya maibalik sa dati nitong itsura, kailangan niyang umalis sa farm kapag hindi niya napaganda yung farm. Pero parang wala naman yata nun. Meron ba nun? <laughs> Pero hindi pa kasi ako masyado, parang hindi pa ako nakaabot kasi sa 3 years. Hindi ko nabibilang. Siguro mga 2 years pa lang ako nakaabot. Okay, ano makikita ba sa laro? Ang pagpapalaki ng mga pananim ang pangunahing linalaro sa Harvest Moon series. Pwede kang magpalaki ng iba't ibang uri ng pananim. Bawat panahon ay mayroong iba't ibang uri ng pananim o bulaklak. Para makakuha ng buto ng mga pananim ay kailangan mong bumili sa Jeff's Supermarket o sa Won's Market. Karagdagan, meron kang bahay manok para sa mga chicken, paras lang yun. Chicken manok. Barn para sa cow at sheep, at horse stable para sa kabayo. Meron ka rin fish pond, apple tree tuwing taglagas o fall, meron yun. O kaya naman, doon sa puno, meron honey. Paano ba magkaroon ng honey? Nakalimutan ko na. Basta meron, pwede kang magkaroon ng honey doon. At syempre, maliit mo pang bahay na pwede mo pang mapalaki. Hindi lang tanim at pagpapalaga ng mga manok ang meron dito sa Harvest Moon Back to Nature. Pwede rin dito magkaroon ng asawa. Yun yung maganda doon. Kung gusto mo. Kung ayaw mo, edi wag. Kung binibigyan mo ng gift ang babae na gusto mo ay tataas ang heart level nila. Ang unang kulay ng puso ay black hanggang sa huli na kulay pula. Kapag nagpula na kasi, pwede mo nang bigyan ng blue feather. Tapos, depende sa ano kung papayag siya na manligaw o mag-asawa. Pero alam ko, pag pula na, pwede nang bigyan ng blue feather yun. Yung blue feather, yung panligaw para makapag-asawa. Okay, saan na ba tayo? Level nila. Pasensya na kasi binabasa ko lang. Okay, para malaman mo pa ang tungkol sa mga babae, makikita ka Makikita ka ng ilang mga events na kung saan kailangan mo siyang sagutin sa mga tanong. Kapag nasagot mo ng tama ay magugustuhan ka niya. Ang mga babae na pwedeng maging asawa ay sila Ann, Ellie, Karen, Mary at Popuri. Pero meron ka ring mga karibal sa mga pag-ibig sila Cliff, yung doktor, si Rick, Gray at Kai. At marami pang karakter na pwede mo makilala sa laro. Hindi lang yan, meron din ditong festival na pwede mong puntahan at ang ibang festival ay merong competition. Meron din tinatawag na power berries. Ang power berries ay nakakadagdag ng stamina ng player. Ang power berries ay nakalat o nasa paligid lang ng Mineral City. Pero meron ding kailangan mong bilhin ito at mapalanunan sa mga festival. Kapag lumaki ang bahay mo at nagkaroon ka ng kitchen ay pwede kang magluto. Para sa mga recipe ay kailangan mong panoorin ang palabas sa TV na Delicious Hour tuwing Tuesday. Kailangan din ng mga gamit sa pagluto at nabibili ito sa TV shopping tuwing Saturday. Balik tayo sa pagluluto. Yung recipe pwede mong gawin yan kahit di mo talaga panoorin. Kahit sarili mo lang idea. Kunyari, yung boiled egg. Kahit gamitan mo lang ng pot, ayos na. Meron ka ng boiled egg. Yung itlog tsaka yung pot, di ba? Ganun lang. Para sa akin ang ganda ng larong ito. Syempre. Dahil nga pwede kang mag-asawa, syempre, yun yung pinakagusto talaga dun eh. At mararamdaman mo talaga na farmer ka kasi, syempre, nagtatanim, hinihintay mong tumubo. Yun yung maganda dun. Marami rin ditong pwedeng gawin kaya hindi ka rin agad magsasawa. Ang pinaka nakakatawa sa akin ay ang pagkakaroon ng baby. <laughs> Pero dahil sa PSP ako naglalaro, yung baby dun lumalaki. Tapos gumagapang sa sahig. <laughs> Yun yun. Kaya gusto ko rin dito ang pagpapaganda sa farm. Ayun. Note lang bago matapos ang video na ito. Kung maglalaro kayo nito ay huwag nyo syempreng sirain ng mga bato o kaya itapon. Itabi lang ito kung saan o kaya itago nyo ito sa cabinet kung meron na kayong malaki-laking bahay. Kasi pwede nyo itong magamit bilang ingredients sa pagluluto. Kalahin nyo yun, pwede yun. At okay, sana may natutunan kayo at next time ulit. Sana may natutunan kayo at sobrang enjoy talaga tong larong to. Bye!